Hello po sa inyo, mga kajansky. So narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerte numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Miyerkules, May 21, 2025. At kapag kayo naman po ay tataya, pwede niyo pong sambitin itong napakamabisang orasyon na ito na kahit ano pong sugal na inyong sasalihan ay pwedeng pwede niyo po itong usalin. So usalin niyo lang po ito sa pamamagitan ng inyong maisipan ng tatlong beses bago po kayo tumaya para kayo po ay lapitan ng swerte. At para naman po sa inyong mga favorite number na inyo pong laging tinatayaan, pwede niyo pong subukan na i-mix ang mga numerong ito base sa inyong mga lucky number. So depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, umiwas ka sa mga palaging reklamador dahil tatangin ka nila sa mundo ng kalungkutan at dalampasigan ng mga negatibong bagay. Muli, umiwas ka sa mga taong reklamador. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mga maswerteng numero, 18, 20, 23, 28, 35 at 41. Para sa mga taong Taurus, mababa ang natural mong panlaban sa mga nagkukunwaring nakakaawa. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 12, 22, 31, 37 at 45. Para sa mga taong Gemini, hindi ito isang gabay. Ito ay hindi mo mahadlangan kung saan ikaw ay mapapalapit sa isang tabain o sadyang mataba na nilalang. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, 1, 19, 29, 33, 36 at 44. Para sa mga taong Cancer, para sa iyo ang araw na ito at ang mga araw na darating pa. Kaya't ang sinumang magbibigay sa iyo ng sakit ng ulo ay babawasan ng kanilang swerte at lilipat sa iyo hanggang sa lalo pang dumami ang swerte mo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 14, 18, 20, 24, 31 at 33. Para sa mga taong Leo, nakakatuwa ang mga salita ng hula para sa iyo na nagsasabing simpleng dumikit sa isang masarap kausap at mabilis na aangat ang iyong kabuhayan. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, 19, 23, 25, 30, 38 at 40. Para sa mga taong Virgo, ilalapit sa iyo ng langit ang taong hindi nakikinig sa iba dahil walang nakakaunawa sa kanyang paniniwala. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, 6, 8, 14, 18, 30 at 33.
Para sa mga taong Libra, gamitin mo ang ipinagkaloob sa iyong sandata. Ito ay ang napakalakas na karisma, kung saan hindi lang ang mga taong mapapalapit sa iyo ang magagayuma mo, bagkus mabilis ang didikit na lahat ng uri ng swerte at magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerte numero 14, 16, 20, 23, 28 at 38. Para sa mataong Scorpio, huwag kang magpapataya sa iyong damdamin. Mas magandang bago ka magpasya, pakinggan mo muna ang mahalagang sinasabi ng iyong malalapit na kaibigan. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero 3, 16, 19, 21, 27 at 34. Para sa mataong Sagittarius, huwag mong sirain ang pag-angat ng iyong buhay dahil sa bugso ng damdamin at maling ibinubulong ng iyong puso. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero 5, 14, 17, 30, 37 at 44. Para sa mataong Capricorn, ituloy mo ang iyong plano na may kaugnayan sa pag-asenso. Tama ang iyong pananaw na ang tao ay dapat papasulong. Baguhin mo ang labas ng iyong buhok upang mawala ang kamalasan at tumapo ang swerte sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerte numero 5, 17, 22, 24, 36 at 37. Para sa mataong Aquarius, buksan mo ang iyong isip at isara ang iyong damdamin. Ito ang sekreto upang matanaw mo ang tamang landas ng buhay na pwede mong pagpilian ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero 6, 7, 13, 15, 28 at 33. Para sa mga taong Pisces, maluwag ang landas ng buhay na iyong tinatahak. Ang mga negatibong nasa isip mo ay anino lang, kumbaga, walang laman at buto, kaya't wala kang dapat ipag-alala. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero 9, 16, 20, 21, 26 at 44.